Exodo chapter 27 verse 1 up to 21. At gagawin mong kahoy ng akasya ang dambana na 5 siko ang haba at 5 siko ang luwang. Ang dambana ay gagawing parisukat at ang taas ay magkakaroon ng 3 siko. At gagawin mo ang mga anyong sungay sa ibabaw ng apat na sulok niyaon. Ang mga anyong sungay ay kaputol din at iyong babalutin ng tanso. At igagawa mo ng kanyang mga kawa upang mag-alis ng mga abo at ng mga pala at ng mga mangkok at ng mga pangalawit at ng mga suoban. Lahat ng mga kasangkap ay gagawin mong tanso at igagawa mo ng isang salang tanso na tila lambat ang yari, at ang ibabaw ng nilambat ay igagawa mo ng apat na argulyang tanso sa apat na sulok niyaon. At ilalagay mo sa ibaba ng gilid ng dambana sa dakong ibaba upang ang nilambat ay umabot hanggang sa kalahatian ng dambana. At igagawa mo ng mga pingga ang dambana, mga pinggang kahoy na akasya, at babalutin mo ng tanso. At ang mga pingga niyao'y isusuot sa mga argulya, at ang mga pingga ay ilalagay sa dalawang tagiliran ng dambana. Pagka dinadala, gagawin mo ang dambana na kuluong sa pamamagitan ng mga tabla kung paano ang ipinakita sa iyo sa bundok ay gayon gagawin nila. At iyong gagawin ang looban ng tabernakulo sa tagilirang timugan, na dakong timugan ay magkakaroon ng mga tabing sa looban na linong pinili na may 100 siko ang haba sa isang tagiliran. At ang ihahaligi dooy 20, at ang mga tungtungan ng mga yaon ay 20 na tanso. Ang mga sima ng mga haligi at ang mga pailit niyaon ay pilak. At gayon din sa tagilirang dakong hilagaan, sa kahabaan ay magkakaroon ng mga tabing na may 100 siko ang haba. At ang mga haligi ng mga yaon ay 20, at ang mga tungtungan ng mga yaon ay 20 na tanso. Ang mga sima ng mga haligi at ang mga pailit ng mga yaon ay pilak. At sa kaluwangan ng looban sa kalunuran ay magkakaroon ng mga tabing na may 50 siko. Ang haligi ng mga yaon ay 10, at ang mga tungtungan ng mga yaon ay 10.
At sa kaluwangan ng looban sa dakong silanganan, sa dakong sinisikatan ng araw, ay magkakaroon ng 50 siko. Ang mga tabing sa isang dako ng pintuang daan ay magkakaroon ng 15 siko. Ang mga haligi ng mga yaon ay tatlo, at ang mga tungtungan ng mga yaon ay tatlo rin. At sa kabilang dako, magkakaroon ng mga tabing na may 15 siko. Ang mga haligi ng mga yaoy tatlo, at ang mga tungtungan ng mga yaoy tatlo. At sa pintuan ng looban ay magkakaroon ng isang tabing na may 20 siko, ng kayo'y bughaw at kulay ubi at pula, at kayong linong pinili, na yari na mangbuborda. Ang mga haligi ng mga yaoy apat, at ang mga tungtungan ng mga yaoy apat. Lahat ng haligi sa palibot ng looban ay pagsusugpungin ng mga pailiting pilak. Ang mga sima ng mga yaon ay pilak, at ang mga tungtungan ng mga yaon ay tanso. Ang haba ng looban ay magkakaroon ng 100 siko, at ang luwang ay 50 magpasaan man, at ang taas ay 5 siko. Kayong linong pinili at ang mga tungtungan ay tanso. Lahat ng mga kasangkapan ng tabernakulo sa buong paglilingkod doon, at lahat ng mga tulos niyaon, at lahat ng mga tulos ng looban ay tanso. At iyong iuutos sa mga anak ni Israel na sila'y magdala sa iyo ng taganas na langis na binayong oliba na pangilawan upang papagningasin palagi ang ilawan. Sa tabernakulo ng kapisanan sa labas ng lambong na nasa harap ng kaban ng patotoo, ay aayusin niya ni Aaron na ng kanyang mga anak mula sa hapon hanggang sa umaga sa harap ng Panginoon. Magiging palatuntunan sa buong panahon na kanilang lahi sa ikagagaling ng mga anak ni Israel. Amen, Lord.